Yun nga, papasok na ako sa individuality. Kasi ito nga, ah, bro, ano, no offense dito.
Hmm, ah.
Kasi I used to be medyo naging Marxist leftist talaga na ang ang ingay ko sa Facebook dati, ang dami kong pinaglalaban.
Hmm. Mm.
Pero nauwi't nauwi na rin nga na yun nga, parang dumating nga sa'kin sa evolution na it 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 really takes lots of years, lots of generation para mangyari evolution.
Oh, yeah. Yeah.
So parang and ito nare naire-relate ko rin kung napa napanood mo ba Attack on Titans?
Oh, yeah.
Lalo na ending, 'di ba?
Nabasa ko yung manga.
Walang hanggang ending, 'di ba? So parang nandun din ako kaya ako tinatanong sa individuality kasi nga alam nating mahirap yun.
Eh. Mhm.
Tapos yeah, binigay na nga natin yung kung bakit siya mahirap kasi hindi hindi naman basta-basta i- ile-let go ng ng nasa power yung nasa power yung power.
Mhm.
Ay, oo, ng mga nasa ng mga mga ano, ng mga burgis yung power.
Yeah.
So parang kung yun nga, na ibibigay mo yung buhay mo sa cause, sa lifetime na 'to and kung kung kumbaga on a re- realistic level, hindi siya magiging gano'n kadali, eh, wala tayong kasiguraduhan na pwede na mangyari yung revolution ngayon or kung kung yung revolution na mangyayari is yun na yung tamang revolution, na parang yung individual life mo, yung sarili mong fulfillment, sarili mong fashion, sarili mong sarili mong passion, sarili mong ano is parang maapektuhan nung nung cause.
Mhm. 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 Ah, yeah.
Na parang yun nga, na para sa sa para sa perspective ko na medyo ma- malabo at matagal-tagal pang mangyayari.
Hmm. Ah. Oh, yeah, definitely.
Oo.
Pero pwede mo ring sabihin yun kina Rizal, kina Bonifacio, 'di ba yung mga ganong klase ng tao parang, ah, yes, definitely mahirap isipin na i-spend mo yung buong lifetime mo sa isang bagay na hindi ka sure kung magtatagumpay or would only cause you physical, economic harm, parang gano'n.
Totoo. Mm.
With the wi- with the promise na things will change. Definitely mahirap na bagay yun. Pero again, kung wala ngang gagawa ng gano'n, sino, 'di ba?
Sino? Mm.
Kaya at kung usapin na lang din ng grand scheme of things, like even as an individual, if you really want to parang put your mark in history, sino ba yung mga pinakamatatandaan ng history, 'di ba? Yun yung mga nag-go against the tide, exactly.
Yung mga nag-go against the tide. Mm.
Yan yung mga tul- ba't naalala pa rin natin sina Bonifacio, mga revolutionaries, yung mga intellectuals.
Mm.
Kasi in their own respective fields, they tried to ano, some peop- the nature dictated na hindi kayo magsa-succeed.
Mm. Mm.
But they they were driven, they were ano, yung philosophy nila pinanin- pina- pinaglaban nila and may legacy sila ngayon.
Mm. Na-immortalize sila dun.
Ayun, exactly.
Oo, yu- yu- oo.
Kaya ayun, eh, regardless kung capitalist or Marxist ka, parang gano'n, eh, parang if you really believe in something na parang feeling mo tama, feeling mo morally, ah, ethically tama, Walang harm.
Mm. Mm.
I mean, definitely pwedeng hindi ka mag-succeed, pero it doesn't erase the fact na, ah, may maiiwan ka.
Kaya oo, kailangan mo lang talaga, oo.
And sabi nga nila, parang hindi naman nila ginagawa yon para sa sarili nila eh. Ginagawa nila yon for future generation.
Ayun nga, eh.
May meron kaming ano sa, ah, sa mga activist, may isang famous na, famous ba?
Oo. Oo. Line?
Parang ano, pa- paboritong kwento.
Oo.
Ah, ano siya, dinidiscuss siya lagi yung ano, ah, matandang hangal na nagpatag ng bundok. Maikling kwento lang to.
Mm. Sige, sige.
Parang ang sinasabi kasi doon, isang araw merong matandang hangal. Tas meron siyang anak, farmer sila. Tas isang araw may tumubong tatlong bundok sa pinagtataniman nila. So yung araw, hindi naarawan yung crops nila.
Mm.
Tas ang nakikitang solution ng matandang hangal is, kailangan patagin yung bundok kasi hindi tayo makakaano. At syempre, pwede silang lumipat ng lupa pero hindi yung point niya, sorry.
Oo.
Ang point ay, kailangan patagin yung bundok. So, umakyat sila ngayon. So, araw-araw, pinapatag nila yung bundok kasama nung anak niya. Tapos, at one point, nakamit siya ng isang ah, matandang pantas or matandang intellectual. Tapos, sinabihan siya, alam mo, tanga yung ginagawa mo eh.
Mm.
Mamamatay, ah, gag- uh, ina, uh, ginagawa mo yan araw-araw. Tapos, aabot sa ano, na mamamatay ka, tatanda ka, hindi pa yan mapapatag.
Hindi pa tapos.
Pero ang sinasabi niya, ang sinasabi niya, hindi ko naman to ginagawa para sa sarili ko eh.
Actually gano'n-gano'n yung ano ko.
Alam ko, pa, pwedeng hindi ko na yan maabutan. Pero, pag nawala ako, nandyan yung mga anak ko. At pag nawala yung mga anak ko, nandyan yung anak ng mga anak ko na magpapatag ng bundok na yan. At pag yan napatag, hindi na yan tutubo ulit. Tapos dahil doon, na antig yung bathala or parang someone na bumaba mula sa langit, tinulungan siya ng mga anghel para patagin yung bundok.
Mm.
Tapos parang lagi siyang, sikat siya na story among activists kasi parang it also relates to our cause na parang yung ginagawa natin, we're not doing this for ourselves.
Mm.
We might not survive or live long enough, and some of us really did die na not seeing the fruit of their uh, struggle.
Mm.
Pero ang point, ginagawa natin to for future generations at for all, na wala nang makaranas ng ganitong klase ng ah, lipunan.
Mm. Struggles.
Tapos ano yun, sorry, dagdag ko na lang din, parang yung ano lang din, ano ba?
Oo, sige, sige.
Ewan ko kung alam mo to, yung stone cutter, yung hinahampas niya yung bato ng isang daang beses.
Hindi.
Parang may isang reporter, reporter ata yung nagsabi to, nakalimutan ko na yung sino.
Hindi ko pa narinig, oo.
Basta yung ginawa niyang allegory yun for change eh.
Mm.
Na parang meron daw isang stone cutter na hinahampas niya yung bato. Tas isang daang beses na, walang nangyayari doon sa bato. Pero doon sa pang one hundred and first swing niya, bigla siyang nabasag.
Basag, oo.
Tas doon niya naintindihan na hindi yung una, yung pang one hundred first yung dahilan bakit siya nag-crack. Kung hindi yung accumulated na pag ano niya.
Mm. Ah, totoo. Oo.
Tas doon ko nare-relate yung ginagawa ng mga aktibista.
Oo.
Na gano'n siya. Yes, things might not change, but it will definitely, uh, parang contributing to that change is definitely worth living.
Oo. Akin nakakatuwa kasi bil nung habang sinasabi mo natutuwa ako kasi parang kunyari, yung pinaka yung yung analogy na sinasabi mo, gano'n-gano'n din yung view ko naman when it comes to business.
Mm. Mm.
<chuckles> Para sa'kin, kunyari yung simple investment ko na ganito, na ngayon ito lang 'yan, na pero kasi tinatanim ko tapos pinapalaki namin unti-unti, <unintelligible> goal na in possible years na ganito na yung maging resulta, parang gano'n nga.
Oo. Oo.
I mean, feel kaya ako natutuwa kasi feeling ko talaga fundamentally rin, tayong mga kapitalist ah, kami tayong mga negosyante tsaka kayong at mga Marxist, sobrang pareho lang din ng talaga ng gusto natin.
Hmm.
Nagkakaiba lang in details kung bakit ba, pero parang nakikita ko na it's it's a very similar similar na parang gustong maging impact sa mundo. Pero akin nga kasi dun lang siguro na yung yun nga sabi ko yung, ah, Ubermensch.
Mhm.
Na akin ang view ko kasi in order for, ah, for ay <unintelligible> kaila- para magkaroon ng mga productive collective, kailangan muna magkaroon ng fulfilled individuals. So, parang ah ayun nga, na parang napaki- kasi parang tinitignan ko na nga lang din talaga kahit lagay natin si Marx o kahit lagay natin si Mao o si Che Guevara.
Hmm. Mhm. Mhm.
I mean, meron silang individuality naging pangarap dun sa cause nila. Kung bakit din sila yung naging leader or naging, ah, trailblazer nung bawat bagay na yun.
Mhm. Mhm.
So, parang papasok at papasok na kunyari yun nga sabi ko yung sila Mark Zuckerberg o si Elon Musk. Meron silang meron silang individual goal na nagkataon na ngayon na kung yung companies nila technically kung titignan mo rin on a on a big picture level yun, technically yung buong company na yun kasama lahat ng tao, it's a community na may leader.
Mhm. Uh-huh.
So, parang na ayun nga, na parang feeling ko pareho lang din talaga yung yung gusto natin nga na i- gusto lang natin ng kapayapaan, gusto natin mag-survive at gusto natin maging masaya. So, para pero ako nga binabalik ko nga dun sa biology nga na parang kung yun nga na parang kahit magbago man lang talagang ah, ayun nga yung yung fulfillment mo nga sa ano mo na kunyari nga yun nga sabi mo yung dahil nga siyempre kung kung ayaw niyo yung sistema ng capitalism, so hindi kayo mag-a-acquire ng capital, di kayo mag-a-acquire ng assets and all ganyan, ganyan, ganyan.
Mhm.
So, parang kunyari ikaw hindi ko alam kung paano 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 yung to point na pag pagpapamilya ka naman. Paano yung buhay na i- ibili- ilipat mo sa kanila kung hindi mo rin susubukan yung yung method nga ng pagnenegosyo.
Mhm.
Kasi feeling ko sa perspective ko ito yung reality na para ako, para mabigyan ko lang ng secured future yung family ko and ma- yung mga nasa paligid ko ng mas maganda-gandang buhay is kailangan ko mag-acquire ng wealth and power para mabigay ko sa parang yun nga, parang ibabalik ko dun kanina sa Attack on Titans.
Mm. Yeah.
'Di ba parang yung sa story ni Eren, kung makikita mo siya Parang very una, very tao siya na may sense of mission, 'di ba? Na for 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 the good 'to.
Mhm.
Na lahat ng pinaglaban niya, grabe yung paghihirap na ginawa niya para para talunin yung Titans.
Mhm.
Pero eventually, yung naging ending, parang nauwi. Ano lang ba naging desisyon niya? Ginawa niya yung ginawa niya yung The Rumble para yung mga yung buhay na lang ng mga malalapit sa kanya, yung mga kinalakihan niya.
The Rumble.
'Di ba? Parang gano'n, 'di ba? Sila sila Mikasa na parang nauwi siya sa conclusion na pa- technically ang tanging magagawa ko lang sa mundo ay.
Mm.